Sa aking Acer laptop, dumating ang mga pagkakataon na nagiging bahagi ng aking araw ang pagharap sa mga isyu tulad ng no display, black screen, at white screen. Ang aking paboritong workaround ay ang pagpukpok sa likod para mabuksan ito, ngunit tila ito'y panandalian lamang. Nangyayari din na kahit na mabuksan ko ang laptop, ito ay nag-a-automatic off agad-agad, isang isyu na nagdadala ng kalituhan sa aking pang-araw-araw na gawain. Sa mga isyong ito, subukan nating ayusin ang Acer laptop. Mukhang may kaunting nalulukso o nawawalang koneksyon sa pagitan ng monitor at board, kaya't isang posibleng dahilan kung bakit, sa pagpukpok sa likuran, paminsan-minsan ay nagbubukas ang laptop. Sa pagbubukas ng laptop, mahalaga na suriin ang heatsink at tingnan kung maaaring natuyo na ang thermal paste. Ang pagkakaroon ng tuyo o hindi epektibong thermal paste ay maaaring maging sanhi ng biglaang pag-turn off ng laptop dahil sa problema sa pag-preserve ng tamang temperatura ng processor. Ito ay isang kritikal na bahagi ng maintenance upang maiwasan ang overheating at maging maasahan ang optimal na performance ng iyong laptop. Sa ngayon, nakita natin na ang dating thermal paste ay nagtuyo na, kaya't mahalaga na palitan ito ng bago. Bago natin ilagay ang panibagong thermal paste, isang importanteng hakbang ay kuskusin muna ang natuyong paste. Ang ganitong proseso ay makakatulong sa pagtanggal ng lumang thermal paste at magbibigay daan para sa mas mahusay na pagkakakabit ng bagong thermal paste. Ito'y naglalayong mapanatili ang tamang thermal conductivity sa pagitan ng heatsink at processor, na nag-aambag sa tamang pag-preserve ng temperatura ng system.
Premium Beat dot com.
Ayon, tsamba at naayos.
Premium Beat dot com.
Ang lahat ng impormasyon at nilalaman ay inaalok para sa pang-edukasyonal at pang-mungkahing tips lamang. Salamat sa panunood.